Good morning, guys! Welcome back to my channel. Ayan, update lang po kay Rhiena. Sinundo si Rhiena ni Kalingap Rab doon sa farm nila. Ito po.
Lapit ka. Oh, mainit baga.
One. Grabe guys, ang saya nila dun sa farm ni Mama Edna nila at kay Papa Val Santos Matubang kay Rhiena. Ang saya nila dun. Dinala nila si Rhiena sa farm. Tingnan mo ang saya na. Grabe si Rhiena. Grabe siyang makipag-jamming sa mga keyboys. Ganyan nakagaling ating Rhiena, guys. Tingnan mo, ang ganda sa ating bebe Rhiena, guys, di ba? Yan. Ang saya nila talaga. Sinundo si Rhiena ni Kalingap Rab kasi puntahan nila ang lupa na bibilhin nila. Isasama nila si Rhiena. Yan. Nandyan na si Kalingap Rab. Ito na po.
Sa Alpine mag-alam niya. Bye-bye, Rhiena. Bye-bye. Uwi na po sila Kalingap Rab. Sinundo lang po si Rhiena.
Okay guys, dito lang natapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.